Oscar, ang laki mo na, no? Samantalang dati, uhugin ka pa.
Kuya! Kuya, amin na!
Oh, ito na nga yung serpent mo. Baho mo!
Pre, push! Matalo tayo, pre!
Ay, Ben, push mo na, Ben!
Kaya yan, kaya yan, pre! Kaya yan, kaya yan!
Ay, Ben! Ay, Ben!
Kaya yan,
Push! Push!
Pre, minions, pre, minions!
Talo no.
Talo na naman tayo, mga kuya. Malas talaga.
Sige, pre, dyan na kayo. Kakain muna ako.
Sabay na ako.
Ah, tara.
Sige, tayo na lang maglaro, tara.
Tara. Mga kuya, mamaya na tayo maglaro. Sasabihin ako sa inyo.
Bakit, Oscar? Ano yung sasabihin mo?
Mga kuya, naalala niyo ba yung naglaro kayo ng pustahan ng limahan?
Oo naman, Oscar. Ba't tayo makakalimutan yun? Natalo kami dun eh.
Kaya kayo natalo. May pusta yung dalawa sa kabila.
Oscar, totoo yun?
Totoo yun, dahil kinwento niyo na sa akin yun.
Allen, kaya naman pala tayo natalo nakakaraan. May pusta pala yung dalawa sa kabila. Totoo ba yun, Oscar?
Oo, dahil kinwento niyo na sa akin yun.
Nawalan ako biglang gana tumambay. Diyan na nga kayo, mga pare.
Ha? Pre, may na rin ako.
Kaya nga, pre, nainip na ako eh.
Anong oras na to eh, wala pa rin sila.
Oo, dyan na pala sila eh. Pre, ML tayo, pre.
Yo, pre, wala akong gana mag-ML ngayon. Kayo na lang, nakakabad trip.
Tara. Wala, dito. Pre, ano kaya rin nangyari dun sa tatlo na yun?
Ewan ko nga, pre. Dati, pag niyayaya natin sila, sama agad. Ngayon, parang di na sumasama. Oscar, ba't ganun yun?
Mga kuya, naalala niyo kahapon, umalis kayo. May sinabi sa akin yung tatlo tungkol sa inyong dalawa.
Ah, talaga ba, Oscar? Ano sinabi nila tungkol sa amin dalawa?
Oo nga, Oscar.
Mga kuya, naalala niyo yung nag-birthday yung barkada niyo?
Oo, naalala namin, Oscar.
May mga bisita daw yung babae. Nagpapapansin daw kayong dalawa. Sila daw yung nahiya para sa inyo. Lalo-lalo ako, Harvey. Pipiling pogi ka daw. Lalo ka na rin, Apong. Sabi nila.
Talaga, sinabi nila yun. Tara, Puntahan natin yun.
Tara.
Tatlo na yun. Diyan ka muna, pre.
Diyan ka muna.
Yes.
Pre, mga pre, may gana pa tayo iyayain sa tambayan pagkatapos ibenta yung mga laro?
Yun nga pa rin tayo tatlo.
Ito pala sila eh.
Hoy mga pre, buti nagkakita tayo. Hinahanap namin talaga kayo eh.
O bakit, pre? Bakit nyo naman hinahanap? May problema ba?
Pre, may problema talaga. Ano sinasabi ni Oscar na papapansin daw kami sa babae? Tapos sinasabi niyo pa, feeling pogi daw kami.
Kayo nga mga tol eh. Bininta niyo yung laban. Sa kabila pa lang kayo pumusta eh. Sabi sa amin ni Oscar.
Meow, meow, Meow.
Lalo na kami, pre. Wala kami sinasabing ganun sa inyo. Pati di na yung magagawa sa inyo yun, pre.
Kami din, pre, di namin magagawa sa inyo yun. Sirain kayo.
Oscar, oh.
Oscar, lumapit ka nga dito para magkalinawan ako ano sinasabi mo sa amin.
Ayos. Halos taon din bago ako makauwi dito. Kamusta na kayo mga kababata ko na sila Allen? Pati yung kapatid ko na si Oscar. Oh, sila Allen yun ah. Pati si Oscar. Ano kayo mga ginagawa nun? Mapuntahan nga ah.
Bakit pare, Ber?
Wait, Allen, bakit?
Pakitapos yung event yung laro namin eh.
Oh, wait lang mga pare. Anong ginagawa niyo? Bakit kayo nag-away?
So, Brian, nakauwi ka na pala. Kailan ka pa dumating?
Ito, kakauwi ko lang. Kasi ito nabungatan ko. Ba't ba kayo mga nag-away-away?
Eh, kay Brian, ito ko si Apong tsaka si RB. Binenta yung laro namin nakakaraan. May pusta pala sa kabila.
Eh, Brian, eh sila nga eh. Sinabihan nila kami na papapansin daw kami sa mga nakainuman namin babae. Kapiling pogi pa daw kami.
O teka, teka. Nagugulo na ako sa inyo eh. Sino ba talaga nagsasabi sa inyo ng totoo?
Kay Brian, ito si Oscar.
O Oscar, ano naman yung sinasabi ni Aber?
So, Brian, dati kasi, nagtitripan ako ng mga yan. Sa ganitong paraan lang ako nakakabawi. Pinag-away-away ko sila.
O bakit Oscar? Anong ginagawa ang pantitrip nila sa'yo?
Kuya, ganito kasi yan.
Mga pre, kamusta gabi? Nalasing ba kayo?
O, pre, nalasing kami.
Lakas mo nga mag-ano eh. Mga magtagay eh. Oo nga pre, lakas mo nga magtagay.
Siyempre, kaya nga tayo nag-inom para malasing, di ba, Allen?
Oo naman tol.
Oh, wait lang, pre. Si Oscar ba yun?
Oscar nga yun.
Tara, pagtripan natin.
Uy Oscar, ang laki mo na no. Samantalang dati, uhugin ka pa. Di ba mga tol?
Kaya nga, pre. Wait lang, pre.
Oscar, uhugin.
Oscar, ang ganda ng cellphone mo ah. Oscar, ang ganda ng cellphone mo ah.
Oo!
Sige, pre. Wait lang mga pre. Kaya pre si Oscar eh.
Bakit?
Pre, cellphone mo bulok.
Tara, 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 tara.
Tara ako, pre.
Wala tayo panalo.
Phone.
Bulok!
Pre, wala pa naman sinayang sa ilalim, no?
Sayang yun. Panalo sana tayo eh.
Kaya nga eh.
Allen, kung tinira mo lang kasi, sana panalo na tayo.
Pre, si Oscar oh. Kunin yung shirt, pre.
Hoy!
Hey, pre.
Kuya, amin na yan, kuya. Kuya! Kuya, amin na yan.
Bao, may kanal.
Kuya!
Dito, pre.
Kuya! Kuya, amin na!
Oh.
Ito nga yung sapet mo.
Baho mo. Kaya nga, bambaho mo.
Tara pre, laro tayo sa court.
Tara, laro tayo.
Tara, tara. Tara pre. Tara.
Pre, si Oscar, oh. Tara, yan natin maglaro sa court.
Oo nga, pre. No?
Oscar, pasensya ka na sa nakakaraan na. Pagtitripan ka namin. Naglalaro mo basketball?
Opo, kuya.
Sakto.
Naglalaro po akong basketball.
Uy, tara na.
Tara, sama namin.
Tara na.
Sige po, mga kuya, tara!
Tara.
Tara.
Tara, Oscar.
Ah, nakatali! Ah! Nakatali! Ah! Nakatali! Wala!
Kami sasama.
Kuya, kaya ngayon alam mo na. Sa ganung paraan lang ako nakakabawi sa kanila.
Oscar, hindi ang tama ginawa mo. Sana pinatawad mo na lang sila kaysa bumawi ka. Dahil mga kababata ko sila.
Kuya, pasensya na. Lalo na sa inyo. Dala lang ako ng galit ko. Kaya ako nagawa yan. Sana mapatawad niyo ako.
Kaya sa susunod, huwag na ulitin nyo na. Pati kayo mga tol, kung ayaw nyo gawin sa inyo, huwag nyo rin gagawin sa iba. Iwas-iwasan nyo yung pantrip nyo ah. Na Oscar, tara na. Tara, tara, mga tol.